Mga kanayon, nakadalawang beses tayo sa isang araw. Akit ulit tayo dun, oh. Pero basic lang yun sa amin. Malalakas kaya ang MKRC.
Ikaw lang. Ikaw lang makakadalawa eh.
Nga pala, may papakilala ko sa inyo. Ito yung pinakabata naming kapamilya sa MKRC. Si Baban. Bakit pakita mo mukha mo? Yeah, girl! <laughs> Yan.
Piolo Pascual.
Pinakamababa, ito pinakamababa, pinakabata naming member, membro. Ito ito, napakaganda.
Yan, may crab na
Ano siguro million years na to, million years.
mabilis.
Huh? Putok na siya eh. Baka may ginto.
Baby pa kasi yun.
Ayan nga pala, kung gusto niyo pumunta rito, patakay kayo. Dito ang daan. Nga pala, dalawang beses na ako nakarating dito. At ito ang ating mga kasama, ang mga alien. Okay, ingat kayo dito. Ingat, ingat kayo. Ingat.
Dahan-dahan po sa bato ha.
Oo.
Namabato po yan.
Namamatian.
Init.
Baka naman dyan ka pa magtagilid, ha?
Sige.
Ang galing ng daan, sabi.
Game. Sakit. Ano, Maring May? Kaway-kaway naman dyan! Yan. Kaya pa, oh, bata pa. Tingnan, paring Bobby, pakaganda na nasa ilalim mo, sa likod mo. Malapit na yan. Kami nga kaya, 10 minutes na namin, binaban eh.
Hindi, hindi sagot.
Yun.
Nadali mo PapaShe.
Siyempre.
Sasabihin yata ng...
Alright. Oh.
You tell me, bakit nga ba?
Bakit nga?
Ang ganda.
Ganda. Yan dito yun, oh. Zambales lang to. <laughs>
Kala nyo nasa ano kami? Nasa Batanes kami?
Alright. Hindi.
Hindi.
Tumungkot na ng bundok ang laki.
Ang ganda, ano?
Ay, pag nandun na tayo.
Tara doon, mainit na.
Oh, sarap.
Pero nga pa siya.
Ay, may video ako.
Ganda.
Oh, yan. Nasa tuktok na tayo.
Ayun pala.
Ganda rito ah.
Nasunog daw ay sa pagkakayat, <laughs> hindi sa pagligo.
Hindi sa pag-swimming.
Ayan pala ang kulimlim eh. Hintayin na natin. Bago tayo bumaba.
Naiwas ka.
Hindi nalugi sa 600.
Abay, oo.
Oo. Hindi na lugi niya.
Para ka nagbatanes.
Ganun ganda ng kung madalang makita.
Buti tayo.
Saan ka dadalhin ng 600 mo?
Saka.
Buti nakapagsambales tayo.
Kaya nga.
Salamat sa may pabahay. Ari nga ang first time ko makalayo.
Kaya nga.
Ayan, nung galing tayo nagsasa, nasa Anawangin tayo ngayon. Isang oras din ang biyahe ng bangka. So yan, hindi na namin naipakita kung paano kami ligo. Nga pala, meron din akyatin dito. Kaya lang magbabayad ka ng 250 raw. Entrance 100, pag akyat 150. Tapos,
Best daw, daddy.
pag pumasok ka ng bakod, babayad ka pa rin ng 150 ata yun.
Ay, sige.
250 parang ganun. So hindi na kami umanot dahil naka-apat na naman kami isla. So yan, tayo alis na. Uwi na tayo. Thank you.